Tak iyo di la mo i ano mo tang galit ay tang galit ko. Ate i ano mo malapit. Yan, yan ano. Dito na mo dali na. Sumining ka. Ay, sandali lang ayan. O di ba? O, you know, you know. oh, walang dugo Ay! O, oh, tara, mumug ka Okay lang yan Ganun talaga, si Ate Bia din Si Ate Bia din, ganyan eh Ngunit mo ka. Hindi mo masakit eh. yun. Iya-iya ka lang yun. Magaling na. Patingin. Patingin. O, di ba? Kasi sabi mo, ayaw mo, naiirita ka habang kumakain. Ayan, eh, tinanggal na natin. Madali lang natanggalin kasi ano na yun eh. Matatanggal na talaga siya eh. Diba yung isang gabi, Ito yung natanggal, yung nandun sa kabila. Yay! Oh, mo ulit. Uh! Oh, eh, mo rabi yung mata mo. Yay! Natanggal na yung baby tooth ni Emma. Mapapalitan na ng permanent. Uh, Bumukha ulit. Meron pang ano doon. Salt water. Meron pang ano. Sayang yung water na may uh, salt. Salt mo. mo? Ha? Ah, water iinom ka. So, eto ang nipin. Isang nipin ni Emma. sa bandang looban, may stain. Pero kasi hindi na ba-brush ng maayos. Ano sa amin mo masakit? Ha? Sakit ba? Ha? Uy. It hurts a little bit when I keep Ah, little bit. Little bit lang pala eh. Si Ate Biyong nagpabunot dun sa dentist eh. hindi, hindi daw masakit. Masakit ba Ate ah! ba? Not much. O, oh, kasi may gamot yun eh. Ang cute ng ngipin ni Emma. Mm -hmm. Ang cute. Diretso lang. Diretso lang siya. Walang mga zigzag. Zigzag kasi baby tooth pa. congratulations